Nakaapak ako ng, ay, ano 'to? Bastos na dog yan. Oo, na dog. Hello, mga mare. Ito. Pupunta ako sa kapitbahay. Tingnan mo yung daanan. Manghingi ako ng gulay. Ayan. Ang ganda na. Ganda dito. Pero may bahay doon na napakaganda. Bundok dito sa amin, pero ang ganda ng bahay. Ayun, oh. Ayun. Kita mo? Hindi mo makita, no? Pero ayun na siya. Ay, bayabas pala yung naapakan ko. Siya. Siin gaagi paagi anda Inday? Kara. Pwede kara, Lin, o kaagi paagto sanda Inday?
Oo na.
<laughs> Mangayo ako't eangka.
Langka pangtanom na?
Hindi, may tinuea kuno imaw iyang eangka. Matuea kami't eangka. May aso, hay?
O, sa inyo na nga?
Oo. Ga-1 week eon kami.
Ay, wow.
Oo. <laughs> Anay, ha?
Oo, mama.
<laughs> Day! Ganyan na nagdagan, no? Day! Nagpanaw sanda? Ay, sarado ta matuod. Noy! Abaw, puro manok do nagapangukay sa anang kusina. Hapon eon na, pero ro anda nga mga linabhan sa guwa pa. Hala. Walang tao. Hay siin ba kuno, Inday, andang eangka ngara to, Len? Hambaea na may eangka kuno imaw iyang puno nga may bunga. Uwa ta tawo. Hala, no. <laughs> Dead end ta gali. Walang tao. Yun yung mga bahay, di ba?
Haron do ayam. Hala. Mauli na ako, Len, wa tawo. Nga nagpanaw ba imaw?
Ito mo sa meetingan.
Ah, okay, sige ah. <laughs> Oo, naga lang. <laughs> Hi. <laughs> Ay, iya lang ako maagi ho ah. Iya, sa bagay.
Ay, nasa dati nimo?
Oo. Hindi, walang tao yung hihingan ko ng langka. Kaya uwi na ako. Bukas na lang, di ba? <laughs> Di ba? Natawa rang gid sa wakas. <coughs> Pwede na madaanan. At ayan na. Ayan na ang aming home sweet home. Yan. Ayan, bahay. Uy, yung dog. Yan ang aming bahay. Bahay kubo. Bye. Wa ta, Doy, wa tawo. Bye-bye.